Hello ate, pabili ng Red Horse, yung maliit lang.
Ilang Red Horse?
Kaya walang namimili sa'yo eh. Ang sungit-sungit mo. Mariel, pabili.
Pwedeng bumili pero bawal utang.
Subukan mo kayang maging mabait, Ate Mariel, kahit isang araw lang.
Nako Emerson, kung sa'yo lang din naman ako magiging mabait, di bali na lang.
Kaya walang namimili sa'yo eh. Ang sungit-sungit mo.
Walang namimili eh, bili ka nga ng bili dito.
Siyempre, ikaw yung malapit eh. Malayo kay Aling Bebang eh.
Dami mong alam, Emerson. Cash in? Ay, walang cash in.
Beso. Tignan mo, ang bait-bait mo sa iba. Sa akin, ang sungit-sungit mo.
Ay, buwisit ka eh.
Hello ate, pabili ng Red Horse, yung maliit lang.
Ilang Red Horse?
Isa lang ate, pakisamahan ng Mang Juan.
Ang one. Eto oh.
Magkano lahat?
125 lahat.
Ay ate, kulang ako ng 20. Okay lang ba? Ibalik ko na lang.
Sige, pakibalik ha, kasi wala akong tutubuin dyan eh pag di mo binalik.
Ay ate, pwede sana akong umutang ng Red Horse kahit mga 8 piraso lang.
Hoy, Erlinda, di ba kulang ka ng 20 pesos dito kanina? Sabi mo ibabalik mo, di ba? Tapos ngayon sasabahan mo ko ng utang dyan? Ako, tantanan mo ako ha. Ngayon ko lang nakita yung pagmumukha mo dito, tapos sasabahan mo ako ng utang dyan na sangkaterba, tapos bibili ka isang pirasong Red Horse, tapos uutangin mo walang piraso. Lumayas ka rito, baka hindi kita matansya dyan eh. Magbibisyo kayo, tapos wala kayong pang-cash. Mas marami pa yung uutangin kaysa sa binili. O ano, Emerson, naintindihan mo na kung bakit mahirap maging mabait. Mahirap maging mabait sa mga taong abusado. Naintindihan mo?
Alis na nga ako. Baka madamay ako sa init na ulo mo.